Pinapirma ng waiver, kaya pwedeng ikulong? Pag-usapan natin yan dahil ang kaalaman ay ating alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Good morning po, Attorney Chel. Yung kakilala ko po kasi, hinuli ng pulis. Tapos wala pa naman kasing pinafile pero nakakulong pa rin. Pinapirma daw kasi ng waiver. Pwede po ba yon? Salamat po. Malamang ay walang warrant of arrest nung hinuli ang inyong kaibigan. At ang pinapirma sa kanya ay Waiver of Article 125 ng Revised Penal Code. Sa Article 125 kasi, krimen ang delay in the delivery of detained persons to the proper judicial authorities. Pag nanghuli ang pulis at inaaral pa ang pagsampa ng kasong kriminal, may limitasyon sa panahon ng pagkakulong. 12 hours sa krimen na may parusang light penalties, 18 hours sa krimen na may parusang correctional penalties, at 36 hours sa krimen na may parusang afflictive o capital penalties. Kung kinulong ang nahuli pagkatapos lumampas sa tamang panahon sa ilalim ng Article 125 ng Revised Penal Code, ay gumagawa rin ng krimen ang pulis at pwede silang kasuhan. Ito ang rason kung bakit ang mga hinuhuli ay pinapipirma ng waiver ng Article 125 para walang habol sa pulis. May sitwasyon kasi napayag naman ang nahuli na ikulong siya ng mas mahabang panahon kung nag-request ito ng kompletong preliminary investigation sa halip na inquest kapag nahuli na walang warrant of arrest. Pinapipirma siya ng waiver ng Article 125 para malinaw ang pagpayag niya. Pero sa pagpirma dito, dapat buo ang pag-unawa. Sa Republic Act 7438 o yung tinatawag na Code of Custodial Investigation, nakasaad na, any waiver by a person arrested or detained under the provisions of Article 125 of the Revised Penal Code or under custodial investigation shall be in writing and signed by such person in the presence of his counsel. Otherwise, the waiver shall be null and void and of no effect. Ibig sabihin, kailangan may abogadong kasama sa pagpirma ng waiver. Kung wala, walang epekto ang waiver at walang karapatang ikulong lagpas sa mga panahon nakatakda sa Article 125. Kung mapunta po kayo sa ganitong sitwasyon, kumuha po agad ng abogado para mabigyan ng payo sa inyong sitwasyon. Huwag pong pipirma ng anumang waiver kung walang sapat na impormasyon o pag-unawa dito. Ngayon, meron akong advice din ha, kasi matagal na akong abogado, ay kuminsan ay kahit kumuha tayo ng abogado, hindi na ipapaliwanag sa atin na pagpipirma tayo ng waiver ng Article 125, pumapayag tayo na makulong habang Nililitis ang preliminary investigation. Sana ay nakatulong ito at i-share po natin sa mga matutulungan. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Salamat sa inyong panunood at sa lahat ng subscribers natin sa social media. Please like and subscribe for more legal guidance.